Hi guys! Good morning, good evening, good day! Today ay magluluto tayo ng pikadilyu. Ayan guys, hinugasan natin ang mga gulay na ating gagamitin. Pechay, sibuyas, kamatis, luya, bawang. Ayan guys, tingnan nyo ang laki ng kamatis, tomato. Ayan, tatadtarin po natin yung malaking tomato na yan. At saka isang sibuyas and bawang at luya. Tatadtarin natin ng hindi naman masyadong pino, yung tama lang. And then, paghalu-haluin natin at lalagyan natin ng cream, coconut cream, yung malapot ng gata, mga 3 kutsara. At lalagyan natin ng asin at paminta. Yan, hahaluin natin. Yan ang ating filling sa ating tilapia. Ang ating lulutuin ngayon ay ginataang tilapia. Pero sa Bicol, ang tawag ay pikadilyu. <laughs> Mga Bicolanos, pikadilyu. Masarap po ito, may siling labuyo. Lalagyan ng, yan yung hinalo na ano, lagyan ng siling labuyo na dinikdik. But because mas maganda yung tayo na lang maglagay pagluto na. Ngayon, yung mga tangkay ng pechay ay hiniwa-hiwa natin para flat at ating isasapin sa ating kawali or kaldero. Ito na ang ating mga tilapia. Nako, bintog, pintog na pintog ang lalaki. Ayan, yung malalaking dahon ng pechay ay ibabalot natin sa tiyan ng tilapia na linagyan natin ng filling ng palaman na tinadtad na kamatis, sibuyas, bawang, luya at hinaluan natin ng coconut cream, yung kakanggata. Ayan, babalutin natin. Yun lang tiyan, yung pinaglagyan ng palaman. And then, para wag siyang umangat o bumukad, ay papatungan natin ng yung mga maliliit na pechay. At ayan, ganun din ang gagawin natin dun sa isa. Pareho natin silang lalagyan ng fillings or palaman. And then, babalutin natin ng malaking pechay at dadagdagan natin ng maliliit. Yan. Ready, ready na. And then, pag ready na, ay ilalagay na natin ang ating 4 cups of coconut milk. Yung ano na lang, regular, hindi yung kakanggata. Pero, nagtira tayo ng 3/4 cup. Kasi 1 cup kanina yon, ilinagay natin yung iba doon sa tinadtad na palaman. So ngayon, yung 3/4 ay ating ipapasalubong later. So ito, ready na ngayon. Lagyan natin ng konting chicken powder or kung anong pampalasa meron kayo. And then, paminta. Hindi muna natin lalagyan ng asin kasi ang chicken powder or any sarap or whatever, minsan maalat na yan. So, lagyan na lang natin muna ng paminta. Ayan, ilagay na natin ang ibang sibuyas at luya. Ito, malalaki ang hiwa, pero yung sa ating palaman ay tinadtad natin. Okay, ayan. Ibuhos na ang 4 cups na coconut milk. Ayan. Ready, ready na siya at takpan. And then, pakuluin. Pakuluan na natin ng malakas na apoy ng mga 20 minutes. Yung talagang boil siya, yung nagbo-boil na, kumukulo talaga para maluto ang isda. And then, pag kulong-kulo na siya, after 20 minutes, ilagay natin sa medium at lutuin natin ng another 40 minutes. Kung katulad nitong malalaki, pero kung maliit naman, siguro mga another 25 kasi pag nasobrahan naman ang luto, tumitigas ang tilapia, di ba? So, yung tama lang. Ayan, kumukulo na siya. Kulo na, kulo na. So, kulong-kulo na siya. Hininaan natin ang apoy. Medium. Ayan. So, we're going to wait until medyo mangalahati na ang kanyang sabaw na medyo malapot-lapot na at alam nating luto na rin ang ating isda. Ayan, tikman natin kung tama na ang ating alat.
Sarap.
Okay na?
Tamang-tama ang kanyang
Ayan. So, now, ay ilalagay na natin ang ating pasalubong. <clears throat> Pasensya na kayo. Medyo pagod ako. Mula pa kaninang umaga, nag-live. Tapos nag-practice ng aming folk dance. Ayan, pagdating nagluto pa at nagpakain ng aking alaga. <laughs> Okay guys, ayan oh, nako, ang sarap-sarap na niyan. Ihanda na ang unli rice at kumain nakataas ang paa. Tapos meron kayong sili, patis na may sili. Oh my gosh, napakasarap. Masiramon guys, masiramon. Yan ang pikadilyu, ginataang tilapia. Guys, I hope you enjoyed watching and natuto kayo sana dito sa aking ginataang tilapia. Thank you so much guys for watching and take care. Love and God bless you all. Ayan, ready na. Ang sarap. Ihanda na ang unli rice. At tayo'y umupong nakataas ang paa. Oh my God. And then, magkamay tayo. Okay guys, love and God bless. Enjoy!